Solid ka bang fan ng FPJ's Batang Quiapo? Natututukan mo ba itong panoorin gabi-gabi? Kung ganon, subukan natin ang galing mo. Let's go, mga kabatang Quiapo! It's time to play BatangQuiapo Quiz Mo 'To! At narito na ang mga katanungan sa nakaraang episode. Sa ating unang katanungan, naaalala pa rin ni Alfredo ang kanyang kasintahang si Matilde. Ang tanong, sino ang gumanap na binatilyong Alfredo sa Batang Quiapo? A. Joseph Estrada. B. Joseph Morong. C. Joseph Marco. Number 2, ano ang unang sinabi ni Alfredo nung lumabas siya ng pinto at kinausap si Matilde o Tindeng? A. Matilde, pwede ba tayong mag-usap? B. Matilde, saan ka pupunta? O C. Matilde, mahangin ba sa labas?
Matilde, saan ka pupunta?
Number 3, nang mag-walkout si Alfredo sa usapan nila ni Matilde, umiyak si Matilde at pinagsusuntok ang blank. A. Bag niya. B. Lamesa. C. Pintuan.
Gusto ko lang tumulong. Hindi kita pipilitin sa isang bagay na ayaw mo.
Sa ating ikaapat na tanong, kumpletuhin ang sinabi ni Tanggol. Pinapangako ko sa inyo, pagkatapos ng eleksyon na to, blank. A. Wala nang maghihirap pa. B. Tayo na ang uupo sa munisipyo. O C. Makukulong ang mga Guerrero.
Sa'yo nakasalalay ang pangalan ng mga Montenegro.
Huwag ho kayo mag-alala, Lo. Gagawin ko ang lahat para manalo tayo. Pinapangako ko sa inyo. Pagkatapos ng eleksyon na to, tayo na ang uupo sa munisipyo.
Number 5, ayon kay Olivia, sino ang magsisiwalat ng mga kasinungalingan at baho ng mga Guerrero? Ito ba ay si A. Paeng? B. Pilar? C. Fatima?
Si Fatima. Siya ang magsisiwalat ng mga kasinungalingan at baho ng mga Guerrero.
Number 6, sino ang nagsabing nahack na rin ang mga CCTV para madaling makita ang mga kahina-hinalang tao sa pagtitipon? Ang nagsabi ba nito ay si A. Dolpo, B. Enteng, C. Franco?
Padagdag na ako ng mga tauhan kay Franco para sa kaligtasan ng lahat.
Nahack na rin yung mga CCTV para madaling makita yung mga kahina-hinalang tao sa pagtitipon.
Magaling. Pero hindi sapat yan.
Ikapitong katanungan, bago pumanhik sa stage si Jackie, ano ang tinanong niya sa kanilang campaign manager? A. Sasayaw ba si Miguelito? B. Ikikiss ba ni Pilar si Gustavo? C. Okay ba ang mukha o itsura ko?
At dahil po dyan, i-welcome po natin ang boses ng kababaihan sa Maynila Party List. Ang kakampi ng mga kababaihan!
Number 8, sino ang nag-opening prayer sa meeting de avance ng TeamTanggol? A. Kapitan, B. Roda, C. Don Julio.
Bago tayo magsimula ng miting de avance, kailangan natin manalangin sa Poong Nazareno. Mahal na Poong Nazareno, maraming maraming salamat sa pagtitipon-tipon namin ngayong gabi.
Sa ating pangsyam na katanungan, sino sa totoong buhay na dating child star ang gumaganap ngayon bilang reporter ng Bistado sa Batang Quiapo? A. Atong Redillas, B. Ian Veneracion, C. Nino Muhlach.
Alam niyo po, itong pagsuporta ng mga taga Maynila ay tila nagsasabi na sawa na sila, pagod na sila sa panunungkulan ng mga Guerrero.
At sa ating panghuling katanungan number 10, sino ang nagsabi kay Olivia na huwag siyang papanhik ng stage? Ito ba ay A, yung principal, B, yung janitor, C, yung nanay niya? Good luck!
Pero makinig ka, anak. May masamang binabalak si Roberto kay Tanggol. Huwag kang sasama sa entablado, ha?
Hindi pwedeng hindi ako aakyat sa stage. Kailangan makita ako ng mga tao.
Olivia, makinig. Pero makinig ka, anak.
O ano, nasagot mo ba lahat ng mga tanong dito? I-comment mo naman dyan sa ibaba kung nakailang score ka para naman malaman ko. Huwag kalimutang manood lagi ng Batang Quiapo ha, para masagot mo lagi ang mga tanong natin dito. At syempre, like and subscribe naman sa channel na ito.